Welcome back po ulit sa aking channel. So, ito na yung mga kinat ko na cuttings ng bougainvillea. So, naitanim ko na sila. Hindi ko na pinakita kung paano yung pagtanim kasi may mga videos naman ako ng pag-ICU. So, ito na yung mga naputol. Yan. Kabalot na sila. Ayan. Mga 1 month or more, magkakaugat na yan. So, sana mabuhay. Sana mabuhay silang lahat para marami tayong maitanim. So, ito pa. Ayan. Ayan na yung mga cuttings na naputol natin. Ayan. Bali, 8 trays sila. Tapos, sa isang tray ay parang 22. 22 na piraso. Ayan, marami-rami rin. So, ito yung mga na-transfer ko na nung nakaraan. Ayan, nandyan sila sa loob ng net. Nilagyan ko yan ng net kasi may mga ibon na kinakaykay yung ipa na pinagtaniman ko dyan sa black bag. So, kapag kinaykay kasi nila, natatanggal pati yung ano, yung puno. So, namamatay yung bougainvillea, eh, maselan pa sila kasi maliliit pa yung ugat. So, nilagyan ko ng net para siguradong hindi lalapitan ng mga ibon. Para tuloy-tuloy yung paglaki ng mga bugis. Ayan, para pwede silang ibenta sa susunod. Ayan sila, nandyan sa may net. At ito naman yung ibang pinutulan ko nung nakaraan. Ayan, gusto ko talaga tong ibilog. Gusto ko bawat paso, nakabilog siya. Ito parang mas matangkad. Putulan ko pa yan dito. Yan. So, gusto ko bawat isang malaking paso na white pot na yan, nakabilog siya. Kaya ganyan.
Ayan, may mga dahon. Ito hindi pa to ganong nababasa ng ulan eh. Ito ang ganda. Maganda na siya. Konting trim na lang. Ayan, namatay yan. Konting trim na lang to. Hawaii White and Hawaii Violet yan magkasama. Ito Hawaii White and Hawaii Violet din. Kaya lang, ayan, nauulanan. Lalo na tong Orange Wonder. Napakaselan sa ulan. Tingnan nyo, lago na niya nung nakaraan. Ngayon, kalbo na naman siya. Dito din sa kabila, oh, medyo naulanan. Ayan. Tas ito maganda na yung pagkabilog. Okay na ako dito. Sana pag nagbulaklak, maganda din yung ano niya. Madami din yung bulaklak para maganda yung pagkabilog niya. Pagkabilog ng bulaklak kasi susundan niya lang naman yung mga dahon na yan. Ayan. Gusto ko ganyan lahat sana. Kaso nakakalbo kasi yung iba. Ayan oh. Gusto ko ganyan lahat. Mga bilog-bilog sila. At ito na yung update dun sa tinanim kong Snow Summer Asiatic. Ayan na siya, oh, buhay na. Kung napanood niyo yung video kung paano ko yung tinanim, ayan na siya ngayon. Buhay na buhay na siya. Oh, may mga usbong na. Ayan. Madali lang naman siya itanim. Kung yung iba nahihirapan, ang technique dyan, lagay nyo sa araw pagkatanim nyo. Kasi ayaw nila nung nasa lilim. Ayan. Ito pa yung mga nasa black bag ko na dalawang nakaraan na tinanim ko. Ayan oh. Buhay na sila. Pwede nang i-transfer sa magandang hanging pot. At yung iba dito, bougainvillea mga nakalagay dito kaso nauulanan. Maaraw naman dito kaso nauulanan siya. Kaya pinalitan ko ng ibang halaman na pwede sa araw, pwede sa ulan. Ayan. At ito yung mga yun. Diba? At meron akong bagong alaga. Ayan. So, nabili lang to sa online. Ayan, ibababad ko na siya. Para siyang trolls pag tumubo na yung buhok niya. Ayan, ito yung bagong aabangan nyo sa akin. Pag meron na siyang buhok. Natutuwa lang ako kasi ang cute niya. Hahaba yung buhok niya dyan. Ayan. Sprayan lang everyday. Ayan lang po ngayon. Till next video po. Salamat.